Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin. Magandang araw po sa inyong lahat mga kapuntos, at sa pagkakataong ito, ang tampo ko pong video para sa inyo ay yun namang tanong na may kinalaman sa pangalang Yeshua, Jesus, Jesus, Yehovah, sapagkat alam niyo naman na marami nagsipagsulputan ng mga sekta na pananampalataya sa mundo na hindi matanggap ang pangalang Jesus. Para sa kanila, ang pangalang Jesus ay mali, sapagkat ito daw ay Yeshua. Okay. Ang pangalang Yeshua ay tama naman. Pero ang pangalang Jesus, tama rin yun. Hindi mo pwede sabihin na hindi tama yun. At ano ang dahilan kung bakit tama rin ang pangalang Jesus? Yan po ang tampok natin na video sa araw na ito. Kaya uh, talakayin mo natin ito para naman uh, maunawaan naman natin kung bakit may mga uh, nagsasabi na uh, mali daw yung Jesus, at paano naman natin paliwanag kung sakali maka-encounter tayo ba ng mga mga ngaral na magsasabi na mali ang pangalan ng Jesus, yung aming argumento po ang gamitin po ninyo. At tinitiyak po namin sa inyo, mahihirapan silang uh, makipag-counter uh, argument sa inyo kapag ginamit nyo ang aming mga ideya na inilalabas ito sa punto por punto. Subukan nyo po yung aming mga mga argumento na kopyahin, gamitin sa kanila, tinan nyo, mahihirapan sila. Eto po. Hello, good evening. Anong pangalan natin, bro? O ate ba to?
Hello bro.
Hello, bro. Anong pangalan, bro?
Tanvic taga. Tanvic bro, Sanvic.
Saldek?
Tanvic. S A N V I C.
Oh, S A N D I C.
V I C.
Okay, good evening, Brother Sandik. Anong, anong, ano? Ah, pwede ka makapag-open camera, bro?
Yung Ay, sorry bro. Ah.
Okay. Anong, uh,
Yung
sige, go.
yung kwan kasi bro, yung may meron kasi akong kababayan dito na hindi naniniwala sa yung transliteration ba ng Jesus, ang gusto nila ay Yahushua or yung sa Yahweh ay Yahuwah ba yun? Mali daw yung Jesus, hindi daw yung totoo.
Ay, kung mali yung Jesus, bro, mas lal, unang nagkamali ang mga apostol. Kasi whether they like it or not, the New Testament was written in Greek. At sa Greek New Testament, walang mababasang Yeshua doon. Meron ako na ano dyan dati sa, ano, sa Cebu yata yun. Hinanapan ko siya nang isulat ng mga disipulo at ng apostoles ang New Testament, anong wika ang ginamit? Sabi niya, Grego. Okay, Grego. Sa Greek Bible, mababasa ba ang pangalang Yeshua? Sabi niya, oo. Bigyan mo ko ebidensya. Walang may pakita eh. Walang may pakita. Ngayon, kung magpakita naman ako ng Greek manuscript, ayaw naman ayaw nang paniwalaan dahil gusto niya talagang yung yung ano yung yung talagang manuscript na ano na scroll ang iharap ko sa kanya. Ano ba naman yan? Kapilosopohan na masyado. Pag ganyan bro, nasa harap mo ng ebidensya, ayaw mo pa rin paniwalaan. Eh, nasa iyo na ang problema. Yan, yan din ang gawain ko dati. Ako S D A, ako'y, ako'y nagsaliksik na tinanong ko ni Wendell kung hindi si Kristo ang founder ng Catholic, sino? Sabi ko, bigyan mo ko one week, hanapin ko sagot. Hinanap ko, may mga encyclopedia nakalagay doon na si, si Jesus Christ ang founder, ayaw kong paniwalaan. Naghanap ako ng iba, baka sakali makahanap ako ng iba. Pero yung ibang aklat naman, wala naman nakalagay na founder. No? So, ang ginawa ko, nagtanong ako sa mga sulpot. Sa may nagsabi sa akin na ang Catholic daw nagsimula daw seventeenth century. Si, pinasiguro ko pa, sigurado ka ba? Sabi niya, oo. Eh, anong reliyon dala ni Magellan sa Pilipinas noong fifteen twenty-one? Hindi na masagot. Hindi ba? So, yung ano, yung sinasabi nila na ang pangalan hindi, hindi daw matranslate, sinungalingan yun. Pwede matranslate yung pangalan. Ano nga talata yung ano, Brother John Ray, sa Revelation, yung, yung ang pangalan ng anghel ay sa Greek ay Abaddon, sa Hebrew ay Napoleon? Nakalimutan ko kung anong talata yun eh. No? Ah, uh, try ko lang hanapin ano, uh, try ko lang i-ano ko, i, i, try ko i-search sa sa ano sa e-sword, baka makita ko. Sa Biblia bro, ang pangalan pwedeng i-translate.
Revelation nine, nine eleven, Bro Jando.
Ha?
Revelation nine eleven.
Okay, at ating buksan ang Revelation nine eleven kung ano nakalagay dito. Okay, so eto na. Buksan natin sa Revelation nine eleven. Okay, itong sinasabi, no?
Uh, ang pangalan pwede matranslate. Sinasabi nila hindi daw matranslate. Sila lang yung sabi nun. Oh, sabi ganito, ang pinuno nila'y ang anghel na bantay sa napakalalim na hukay. Ang kanyang pangalan sa wikang Hebreo ay Abaddon at sa wikang Grego ay Apollyon. So yung pangalan sa kanilang panahon, sa kanilang sa kanilang kultura, pwedeng i-translate. Pwedeng i-translate. Halimbawa, yung pangalan na Yeshua. Yeshua, nang isulat ng, ng mga apostol, ang New Testament, ang nilagay nila doon, Jesus. Jesus ang nilagay nila doon. Hindi pwede na yung Yeshua, pagdating sa Grego, Yeshua pa rin, hindi ganun. Mali yun, bro.
Ah, sige bro. Ay, yung ano pala bro, yung stand ng ng Jehovah's Witnesses kasi nagbabahay-bahay sila, napuntahan nila yung bahay ng manugang ko, sabi nila si Yahweh daw at si Jehovah ay iisa.
Si Yahweh at si Je- Jehovah ay iisa. Kung ating kukunin ng sentido, yes bro, wala namang problema doon eh. Kung tawagin nilang Jehovah, para sa akin ano, walang problema tawagin nilang Jehovah. Pero yung i-insist nila na personal name niya ang Jehovah ay tututol na ako doon. Bakit? Inaamin nila mismo na yung Yahweh is the more correct way. Pero pinili nila ang Jehovah kasi naging kilala siya noong fourteenth century. So hindi totoo yung ano, yung yung ano, yung, yung personal name, pero kung kung gusto nilang tawaging Jehovah, wala wala akong wala akong ano doon kasi dok, kanilang doktrina yon, ano? Wala akong magagawa doon, pero wag tayong papaniwalain na Jehovah ang personal name niya. Kalokohan na yon, bro.
Ah, okay bro. Salamat bro. Yan lang po.
Ayun ha, maliwanag yung pagkakasabi ko doon na ang pangalang uh, Jesus ay tama yon. Kasi nung si Kristo ay pinako sa krus, di ba merong inri sa ibabaw ng ano niya, ng kanyang cross, sinulat sa tatlong lingwahe, Hebreo, Grego at Latin. Sa Hebreo nakalagay doon Yeshua yon. Pero sa Grego hindi na Yeshua yon, Jesus na yon. Maging sa Latin, Jesus na rin yon. Kasi nakalagay doon sa ano, yung kaya nga Inri, eh, Inri, Jesus Nazarenos Rex Judaeorum. Jesus Nazarenos Rex Judaeorum. Sana kung tama yung kanilang paliwanag, dapat sana ano yun eh, Y N R I, no? Y N R I. Yeshua, uh, uh, ano ba? Uh, Yeshua Nazarenus Rex Judaeorum. Ganun sana kung hindi pa tinranslate yung, yung ano, yung pangalan sa Latin. No, kung sa Latin Yeshua pa rin, dapat sana nakalagay sana doon is Yeshua Nazarenus Rex Judaeorum. Pero hindi Yeshua nakalagay, Jesus. Bakit? Sa kanilang panahon, talagang hindi masama na i-translate ang pangalan sa iba't ibang uh, uh, pangalan. Halimbawa, yung Apollyon sa Pahayag nine onse, yung Apollyon. Pagdating sa ano, sa ibang lingwahe, ginawa siyang Abaddon. But the, the question is, hindi na ba siya yung Abaddon o siya pa rin yun? O, ako nga, dami akong pangalan eh. O, meron tawag sa akin, Jando. May tawag din sa akin, Do. May tawag din sa akin, Andot. May tawag din sa akin na uh, Japs. May tawag din sa akin na uh, Duki. Maraming tawag, may tawag din sa akin na Anduki. Dami talaga, no? Yung, yung, yung isa, yung, ba, yung si Babi, Babi Pahinte, matindi na bigay sa akin ng pangalan yun. Sabi niya sa akin, Jando Anduki Paraiso Solomon. Yun ang pinakamahaba doon, no? Jando Anduki Paraiso Solomon. Kasi yung amin sa kasi dati kasi yung mga mga palayaw ginagawa namin ng meaning yun, yung nagiging katawa doon. Yung aking yung aking palayaw na Japs, Japs. Yun ang nilagyan niya ng ano ng ng Jando Anduki Paraiso Solomon. Uh, pag ano, kapag ginagamit nila, natatawanan na lamang kami kasi uh, kasamahan ko yun, uh, pinsan ko siya, kasamahan ko sa ano sa Carmen Annex, uh, kapitbahay lang kami. At uh, syempre magkadugo kaya yun minsan asaran. Oh, kaya walang ano doon. Kung pangalan, walang problema yun, no? Kahit na ano mang itawag mo diyan. Wag mo lang wag mo lang sabihin na nagkakamali ang Katoliko dahil ito ang pinapangalan namin. Para bang saksi ni Jehovah, kailangan talaga kapag tinawag niyo siyang uh, ano Jehovah, uh, Ama, lagi talaga ng Jehovah. Kasi ganito 'yan. Halimbawa, yung kanilang example, pag sila nag, nag ano sa'yo, nag, nag nangaral sa'yo. Halimbawa ganito. Pumunta ka sa is, sa maraming crowd. O, tapos pagpunta mo sa maraming crowd, sasabihin nila, may biglang tumawag sa'yo, tulungan mo ko. Eh, nakarinig ka. Siyempre, lilingon-lingon ka. Paano malalaman na ikaw yung tinawag? Sabi ko, oh, bilang tao, lagi, lagyan nyo lagi to ha. Pag kayo tinanong ng ganyan, sabihin nyo kaagad, bilang tao. Bilang tao na hindi nakakaalam sa puso ng ibang tao, hindi ko alam kung ako bang tinatawag. Ganyan ang ilagay nyo intro. Bakit? Ang follow-up question yan, ibig sabihin, hindi mo alam na ikaw tinatawag kasi hindi ginamit ang iyong pangalan. Ang Panginoon, ganun din.
Doon na kayo mag, oh, oh, teka, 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 kakasabi ko pa nga lang eh. Bilang tao na hindi nakakaalam ng iniisip ng aking kapwa, hindi ko alam. Ba't mo i, i, ba't mo isasaksak sa Panginoon? Eh, ang Panginoon, hindi ka ba nagsasalita, alam yung sinasabi mo? Ha? Hindi mo pa nga nababanggit yung mga words na gusto mong sambitin, alam na niya anong sasabihin mo. Bakit? Nalalaman niya ang puso ng mga tao. So, ba't mo isasaksak sa Panginoon ang hindi ko kayang gawin? Tao lang ako, hindi ko narinig. Maisip ko, hindi ko alam ano iniisip mo eh. Pero Panginoon, Panginoon, iniisip mo lang, alam na niya eh. O, so hindi mo pwedeng i-ano sa kanya. O, eh ako, tatanong mo, tao ako, na hindi nakakalam ng puso ng ibang tao, hindi ko alam. Eh siya alam niya eh, ba't mo sasabihin na hindi kanya, hindi niya alam kung siya at ba tinatawag mo? Yan ang reason ng mga saksi ni Jehovah. Hindi, ni, hindi niya alam na siya ang tinatawag mo. Bakit? Kasi pati ang demonyo, ama rin eh. Hmm. Paano niya malalaman kung siya ba ang tinatawag mo ang demonyo? Sabi nila. Tandaan niyo yan. Yan ang ginagamit talaga ng mga argumento ng mga saksi ni Pataka.
Straight to the point.
Ha? Kaya, uh, ingat kayo dyan. Sabihin niyo kaagad, bilang tao na hindi nakakaalam sa puso ng kapwa-tao, hindi ko alam. Ganon. Pag ano niya sa Panginoon, reklamo ka agad. Ano, ang nakakaalam ng Panginoon ang iniisip ng tao eh. Siyempre, pag sinabi mong ama, alam niya kung sinong ama tinutukoy mo. Tatay mo ba? Ha? Tatay mo ba? Si Felix Manalo ba? Si sino pang ama? O si ano ba? Si, si Daddy Andrew ba? Alam nila yon. Al alam nila yon. Alam niya yon. Kung demonyo ba o siya. Bakit? Hindi ka pa nagsasalita, alam na niya kung ano ang nasa isip mo. Kaya, wag sana itulad sa ang Panginoon sa tao dahil ang nagtutulad mapurulong utak. Ba't niya tinutulad ang Panginoon sa tao? Eh iba ang Panginoon, iba ang tao. Kahit si Kristo, nung siya nagkatawang tao, alam na rin niya ang iniisip ng kanyang kapwa-tao. Oh. So yan ay isang uh, isang bagay na kailangan niyong tandaan pag nakaharap na kayo ng mga saksi ni Pataka.
Straight to the point.
Ha? Mga saksi ni... Kung tawagin nilang Jehovah ang Ama, hindi naman problema sa atin yon. Bakit? Kaya ano mang itawag nila doon, as long as pa sa kanila yon ang Diyos Ama, walang problema yon.
Jehovah tawag nila, Jehovah, Yahweh, Jehovah, ano man ang itawag nila as long as merong reverence yung kanilang pagtawag doon, walang problema sa atin yon. Pero kung sabihin nila na tayo nagkakamali kasi hindi natin binabanggit ang personal name na Jehovah, hindi personal name ang Jehovah. Tandaan nyo yan ha, ang Jehovah is not a personal name. Hindi ang personal name ang pangalan Jehovah. Actually, sinasabi nila sa kanilang sa kanilang ano, sa kanilang uh, kanilang Biblia nila, no? Yung The New World Translation, nineteen fifty, September nineteen fifty, nakalagay talaga doon, while inclining to view the pronunciation Yahweh as the more correct way, we have retained the form Jehovah because of the people's familiarity with it since the fourteenth century. So, more correct way ang Yahweh. Hey, I told you, you can get it at two P M Wa kay relax ha. Kay relax ha. Sige, you will stop at one P M. Kawa, wala na kay relax ha. Basta vacation, no class, still the rules prevail. Yon. So, yun ang ibig ko sabihin doon. No? Huwag sana nilang itulad ng Panginoon sa atin. Pag kanilang tinulad, mali yon. Mali. Sobrang mali. Okay, so hanggang dito na lamang po at abangan nyo po mamaya-maya konti. Malalabas na tayo ng ibang episode na naman dito sa Punto por Punto Clips. Maraming salamat po and bye-bye.